Isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Muli ako si Miyeta Sebastian and welcome to our daily devotion with Pastor Russell Ocampo. And today, our devo- devotion tackles about ang kahalagahan ng pag-aaral ng doktrina. So our concepts all about doctrine. So ang doktrina ay ang fun- fundamental na mga aral at paniniwala mula sa Biblia na nagpapaliwanag ng ating pananampalataya. Ito ang saligan ng tamang pagkaunawa sa Diyos, kaligtasan, iglesia at buhay Kristyano. Kung walang tamang doktrina, madaling manlinlang ng maling aral at mahulog sa spiritual na pagkakamali. Ang tamang doktrina ay hindi lamang na, hindi lamang kaalaman, kundi gabay sa tamang pamumuhay. So our Bible readings today is all about Titus chapter one verse nine, N I version. He must hold firmly to the trustworthy message as it has been taught, so that he can encourage others by sound doctrine and refute those who op- oppose it. So ano nga bang sinasabi ng talatang ito? So ang isang matibay na Kristiyano ay dapat mahigpit na kumakapit sa tamang doktrina. So ang tamang doktrina kasi is nagdadala ng katatagan sa pananampalataya at pagtutuwid laban sa maling aral. So ngayon dadako na tayo sa ating teaching. So yung first teaching is hindi maaaring iwasan ang doktrina. So sabi nga sa, sa one chapter eight verse thirty-one and thirty-two, kung kayo'y mananatili sa aking salita, tunay nga kayong mga alagad ko at inyong makikilala ang katotohanan at ang katotohanan ang magpapalaya sa inyo. Lahat ng tao ay may pinaniniwalaang doktrina. Ang tanong ay kung ito ba ay biblical o hindi. Ang maling doktrina kasi ay nagliligaw habang ang tamang doktrina ay nagliligtas at nagpapalaya. So second is pag-aral, pag-aaral ng doktrina ay pag-ibig sa Diyos ng buong isipan. So sabi sa Mateo chapter twenty-two verse thirty-seven, ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso, buong kaluluwa at buong pag-iisip. So ang pag-aaral ng Biblia ay hindi lang tungkol sa da- damdamin kundi pati na rin sa paggamit ng isipan upang lubos na makilala ang Diyos. So ang mababaw na pananampalataya ay madaling matinag sa harap ng tukso at maling aral. So last teaching is tamang doktrina ay nagreresulta sa tamang pamumuhay. So sabi nga sa, uh, sa Mateo chapter seven verse twenty-four to twenty-seven, ang taong sumusunod sa salita ng Diyos ay tulad ng bahay na nakatayo sa matibay na bato. Sabi rin sa Colossians chapter two verse six to eight, maging matatag sa pananampalataya upang hindi malinlang ng mga maling aral. So ang pananampalatayang walang da- tamang doktrina ay maaaring humantong sa maling pag-uugali at maling pamumuhay.
So, ngayon dadako na tayo sa ating application. So, yung first application is hanapin ang patnubay ng Espiritu sa pag-aaral ng Biblia. So, sabi sa First John chapter two verse twenty-seven, ang Espiritu Santo ang nagtuturo sa atin ng katotohanan. Dapat tayong manalangin bago magbasa ng Biblia at humingi ng kaliwanagan mula sa Diyos. Second is sa pag-aral ng salita ng Diyos ng may sipag at pagpapakumbaba. Sabi sa Second Timothy chapter two verse fifteen, dapat magsikap kang maging kalugod-lugod sa Diyos bilang isang manggagawa, hindi kailangang mapaya, mapahiya na matapat na ma- nagtuturo ng salita ng katotohanan. Huwag manatili sa mababaw na pagkaunawa, lumalim ka sa pag-aaral ng Biblia. So last is hanapin at isabuhay ang biblical na doktrina. So sabi sa Santiago sa chapter one verse twenty-two, maging tagatupad ng salita at hindi tagapag, tagapakinig lamang. So ang tunay na kaalaman sa Biblia ay nasusukat sa pamumuhay ayon sa kanyang salita. So ngayon dadako na tayo sa ating last part, which is our discussion. And our discussion tackles about bakit mapangana-, mapanganib para sa isang Kristyano ang mamuhay ng walang tamang doktrina. So para sa akin is madali tayong malinlang ng mga maling araw. Aral. Alam naman natin na tayong mga tao kapag, ah, may nagsabi lang na kung sino, kunwari ako, ako isa akong artista, sinabi ko lang sa public na ganto ganyan, naniniwala tayo kaagad. So madali tayong malinlang ng maling aral. Second is nawawala ng matibay na pundasyon sa pananampalataya at nagiging mababaw at mahina sa pagsunod kay Kristo. So, let's pray na po. Lord God, maraming salamat po sa iyong salita na nagtuturo sa amin ng katotohanan. Lord God, bigyan mo po kami ng karunungan upang maunawaan at maipamuhay ang tamang doktrina. Ah, Lord God, palakasin mo kami laban sa maling aral at ilapit kami sa mas malalim na relasyon sa iyo. Sa pangalan ni Jesus, Amen.